ninety-six point nine percent sa ating mga viewers ay hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel.
Disclaimer: this channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purposes.
So ayan guys, mautak talaga ang may-ari ng Apple na to guys. Kasi guys, tingnan nyo yung firm, firmware ng iOS na to is up to date na into twelve point five point seven. So dito meron tayong iPhone six Plus. So ito guys, patapon na ito na, uh, model. Kasi yung software version nila is twelve point five point seven. And sinasadya talaga nilang gawin to guys para makabili ka ng panibagong iPhone na naman. Kasi bakit nga guys? Kunyari dito, Messenger at Facebook. So ito yung mga, uh, kadalasan ginagamit ng mga tao. So Messenger, ayan. So naghihingi na siya ng Apple I D. Ayan. Sa Facebook, ayan, ganun din, nanghihingi na din siya ng Apple I D. So kailangan mong mag-update. So kailangan mong i-update sa App Store. So dito sa Facebook, ayan. So dito, ayan. So hindi siya ma-download guys. May nakalagay. Kahit sa Messenger, ayan dito. Ayan sa Facebook. Ayan, may nakalagay. Require iOS thirteen point four. So thirteen point four. So dito guys nakalagay sa ating settings na twelve point five lang. So ibig sabihin yan, kailangan mo ulit bumili ng bagong iPhone. Kasi hindi mo na magagamit yan yung mga ibang application dito kagaya ng Facebook at saka Messenger. Kasi nga patapon na ito na model. Kasi hindi na mo na magagamit. Kasi dito sa update nila, ayan o, nakalagay up to date na. So twelve point five point seven. So hindi mo na ma-upgrade into thirteen. Kasi pinaka-last nila na firmware ay ang twelve point five point seven. Ayan guys. So mautak talaga yung may-ari ng Apple na to. Ayan. So paano mo yan magagamit? Hindi mo na yan magagamit. Ayan. So Ang gagawin mo lang, itapon mo na to, then bibili ka ng bago. So ganun kawais ng developer ng ano, yung C E O ng Apple na to. Kasi wala na to eh, model is iPhone six na plus. Ayan, pinakamababa na to na version. So ang gagawin mo, bibili na lang ng bago para makapag-chat ka at makapag gamit ng Facebook. So yun lang po guys sa update natin sa ating iPhone iOS device.